Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Dating hepe ng Mandaluyong P N P na cite in contempt dahil sa patuloy na pang-iisnab sa House Quadcom. Umaabante sa balita si B N C reporter Sandro Ochona.
Hindi kinagat ng mga kongresista na miyembro ng House Quadcom ang palusot ni dating Mandaluyong City Police Chief Colonel Hector Grijaldo sa patuloy na hindi niya pagdalo sa isinasagawang pag-imbestigasyon sa madugong drug war on drugs ng dating Pangulong Duterte. Mismong si Taguig City Representative uh, Papi Zamora na ang humiling sa komite dahil hindi na raw maatid nito ang palusot ni Grijaldo matapos umanong maoperahan sa balikat. Giit ni Zamora, may ilang mga kongresista na naooperahan din pero agad namang nakadadalo. Giit naman ni Senior Deputy Speaker Dong Gonzales na hindi dapat inihihiga ang kondisyon ni Grijaldo dahil mas malala o mas lalala ito kung uh, gagawin niya nga ito. E pinatatawag na rin ng komite ang doktor ni Grijaldo para maliwanagan ang komite. Habang iniimbestigahan na rin ng P N P ang hindi pagpasok sa serbisyo ni Grijaldo. Matatandaan si Grijaldo ay inakusahan ang mga pinuno ng Quadcom na pinilit umano siyang kumpirmahin ang reward system sa war on drugs ng Duterte administration sa pagdinig naman na ikinasa sa Senado. Para sa Abante Radyo, Sandro Ochona, B N C.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Sandro Ochona.
Abante Radyo Live Report.
Mga wild birds at poultry products mula sa Netherlands bawal muna pumasok sa bansa ayon sa Department of Agriculture. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Muling naglatag ng pansamantalang import ban ng Department of Agriculture sa mga ibon at poultry products na nanggagaling sa Netherlands. Bunsod ito ng karagdagang outbreak sa Netherlands ng highly pathogenic avian influenza o H P A I. Sa tulo, sa utos ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, pansamantalang sinuspinde ang paggawa at pagbibigay ng sanitary and phytosanitary import clearances para sa mga ibon at mga kaugnay na produkto mula sa Netherlands. Bukod pa riyan, inatasan din ng kalihim ang mga veterinary quarantine officers at inspectors sa buong bansa na kumpiskahin ang mga imported commodities mula sa Netherlands matapos ang issuance ng kautusan. Ako si Migo Fahatin ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Migo Fahatin.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Para sa iba pang may init na balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming mga social media accounts. Dito lang yan sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube at D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Para sa oras na ito, sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ito ang Abante Radyo Balita Ngayon. Ako si Charmaine Abong, magandang hapon po.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.